Host. Host.
Grabe ang itsura. Naglagay ako ng cream, guys. Good morning pala, guys. This is day two ng ating vlogmas. O, diba? Hindi pantay yung ating... Naglagay kasi ako ng cream. Ito, yung whitening cream na inano ko. Nireview ko sa TikTok shop natin. Ano to eh? Brightening cream siya. So, tinatry na natin. Kailangan lang talaga pantayin kasi nga par may, may white cast siya eh. Meron siyang S P F fifty kasi. So, meron siyang sun protection. Kaya ano, pwede mo siyang ilagay. Pwede mo siyang gawing ano eh. Kasi ano siya, tawag doon cream to powder siya. Oh, pwede mo siyang gawing as powder mo. Paglalabas ka, hindi mo na kailangan maglagay ng, ng powder. Tapos ang bango niya, amoy sakura siya. Ngayon, mag-i-edit tayo kasi uh, i-edit ko yung ating day, day one ng ating vlogmas. Actually, Monday ngayon, Monday ngayon guys, pero walang pasok sila Princess. M D L sila kasi, ah, uh, ewan ko, bakit nga ba M D L? Pero umuulan, maambon-ambon dito ngayon sa amin. And, gusto ko magkape. Kakape tayo habang nag-i-edit kasi late na kami nagising kasi nga kahapon, anong oras na rin kami natulog. Tapos, yun, nagka, nagkasayahan pa. <laughs> Minsan lang naman kasi magkaroon ng mga ganong-ganong party-party. Ay. Ay. Hindi na isaksak yung mainit. Kamusta naman yan? Hindi na isaksak yung mainit, guys. Kaya balikan na lang natin ang ating <laughs> kape. So, mag-aano muna ako ngayon. Magsasalin muna ako ng video. Tulog sila. Si Princess at si Daddy ay tulog. Ay, si Princess pa hindi. Nasaan na? Charge. Actually, Monday ngayon, Monday ngayon guys, pero walang pasok sila Princess. M D L sila kasi, ah, uh, ewan ko, bakit nga ba M D L? Pero umuulan, maambon-ambon dito ngayon sa amin. And, gusto ko magkape. Kakape tayo habang nag-i-edit kasi late na kami nagising kasi nga kahapon, anong oras na rin kami natulog. Tapos, yun, nagka, nagkasayahan pa. <laughs> Minsan lang naman kasi magkaroon ng mga ganong-ganong party-party. Ayan. Ay, nag, nag-ano yung stand ko, nagdudulas siya.
Ay, hindi na isaksak yung mainit. Kamusta naman yan? Hindi na isaksak yung mainit, guys. Kaya balikan na lang natin. Katapos ko lang mag-edit, guys. And kakain na ako. Um, tatapos ako five thirty, uh, five fifty-seven na. Mag-a-up yun ngayong six P M. So, every six P M meron tayong upload na video. Sana magtuloy-tuloy. Ayan. Kakain ako. Hindi ako kakain ng kanin. Lalagyan natin yung lahat ng tirang ulam kagaya nito. Nagluto ako, nagpaluto ako kay Princess ng egg. Tapos etong gulay na to, okay pa naman siya. Kakainin ko siya. And then, may baboy dito. Ayan. And sabaw. Yan ang kakainin natin ngayon. <clears throat> Tapos, ito. Pumili si Princess. Nagluto kasi siya ng ano kanina, chick, ah, ramen. So, yan ang ating kakainin ngayon. Si Daddy ay paalis na. Madilim na. Madilim na sa labas kasi umaambon-ambon ngayon. Tapos meron tayong coffee dito. Ayan, yung coffee ko kanina na hindi ko nainom, nilagyan ko na lang ulit ng mainit na tubig. Ewan ko kung may lasa pa to. <laughs> Meron pa naman. Ngayon kakainin ko. Egg. Alis na si Daddy. Tapos ang asabaw, gupin ko na lang to. Para maubos natin yung mga ulam. Walang masasayang na ulam kasi kakainin natin silang lahat. Si Princess tulog kasi ang lamig ngayon. Ang lamig kaya nakatulog. So, ang gagawin natin <laughs> dito, ilalagay ko yung egg tsaka yung, o, diba? Ang ganda ng pagkakaluto ni Princess ngayon ng egg. Para siyang poach, poached egg ba tawag doon? Yung hindi siya yung lutong-luto. Yan, lalagay natin. Tapos kainin. Mm. Sarap. Tingnan ko si Daddy kasi paalis na siya. Okay, Daddy. Ano yung e-bike? Ang layo niya pala. I-atras ko na lang yan mamaya. Binigay mo na yung plato?
Oo, oh, binigay ko.
Yeah.
Hindi pa ba kukunin? May tent pa kasi dito. Ayan. Urong ko na lang mamaya. Bye. Hindi yan. Oo. Gising ko si Princess pero ayaw magising. Ayun o. Sinubli ko yung damit ko kasi inayos ko yung e-bike. Nandun kasi sa dulo. And parang inuubo ko, makati-kati yung lalamunan ko. Kaya magtitake ako ito ngayon. Ba yan? Wala kasi akong stand. <coughs> Ayan. Ang kate. Siguro dahil sa malamig. Ang dami ko ininom na malamig. Ayan. Inom tayo na ito. Vitamin C and E. Uh, pwede ito mag-take ng dalawa eh. Teka. Two tablets each dose. Pero isa, isang tablet lang. Ano to? Chewable to guys. Ayan. Kung gusto niyo mag-purchase nito doon sa isang account ko, meron yan. And sobrang effective nito sa akin. Sa akin. Kasi as in, nung nakaraan nilagnat ako, sama ng pakiramdam ko, nabukas okay na ako. Kailangan lang talaga labanan natin yung sakit natin sa mga vitamins na iniinom natin. Masyado maliwanag doon sa part na yun. Ayan. Tulog si Princess. Kaya ako magpapahinga din muna ako. Tapos ko lang mag-ano. Pero bukas ang T V. Hindi siya natulog. Malamig kasi dyan. Dahil ano na ngayon. Tapos inaantay ko yung pinsan ko kasi nag-aano ko ng ticket sa airplane. Kaya ayoko rin matulog kasi baka bigla siya mag-chat na ano, na okay na siya. Makiki-ano kasi ako muna sa credit card niya para ayun, makakuha agad ako ng ticket. Sana hindi siya malaglag. Time check guys is one A M na. And nagre-review kasi kami ni Princess dahil bukas exam nila. So, ngayon, ang gagawin ko ay mag vitamins. Take muna ako ng vitamins ko. Ito yung iniinom ko guys bago ako matulog. Um, Evening Primrose tsaka yung aking Xanthone Plus. So, yung Xanthone Plus ko nandun. Dapat everyday ko itong iinumin. Yung mga vitamins ko na to. Gusto nyong Gusto mo niyo malaman kung para saan to mga to, pwede akong gumawa ng um, ano, separate video dito. So, una, hindi na, hindi na pala ako nakakapag-review ng mga, ano, no, yung mga supplement, supplement. Sige, magre-review tayo. So, isa sa mga i-review ko ng buo dito sa YouTube channel natin is ito, yung Primrose na to. Para maintindihan nyo kung para saan to mga ito. Ang daming vitamins dito sa totoo lang, guys. Ito, pakita ko sa inyo. Ayan sila. Ito yung mga tinitake namin ngayon. Ito, wala na, unti na lang siya. Ito, mga tinitake ko. Yan, gagawa ko to ng mga individual videos na mahahaba. Kasi, ayan, ito, ang dami dito. Ito, mga to, yan. Mga supplements lahat to, guys. Yan, mga food supplements lahat yan na pwede kong i-share sa inyo para, ano, aware kayo. Ito, mga iniinom talaga namin yan. Tingnan nyo, oh. Mga wala na silang laman. Tinitake talaga namin itong mga to, guys. Itong mga to. Ito, actually, wala na tong laman eh. Oh, oh, bibili na tayo. Magre-refill na tayo dahil wala na siyang laman. Tapos, ito, brain booster. Ito, kay Princess yan. Brain booster. Ito, latest lang namin itong tinitake. Tapos, ito, wala na rin naman to. Yung Mega Life, wala. Box na lang din yan. Kasi, inaano ko muna yan. Ito, yung mga naubos naming, yan. Hindi, may laman pa tong isa. Itong isa, ito. May laman pa to. Bagong bili ko yan. Ito yung mga supplements. Meron pa dun iba. So, ito. La, apat na lang pala to. Kailangan na rin natin mag-purchase niyan. So, magre-refill na pala tayo ng mga vitamins. Kukunin natin yung ating Xanthone Plus. Tapos, magti-take na rin tayo. Kasi, paggabi ko rin to tinitake. Paggabi ko na rin to tinitake yung ating Xanthone Plus. Ito. Yung anong binibili ko, yung, yung plus lang, hindi yung gold. And then, meron pa ako isa iti-take. Kukunin lang natin. Papatong ko lang muna kayo dyan. Yan. Wait lang. And then, last, ito. Take tayo nito. Yung skin whitening. Ito kasi, nakakaantok siya. Kaya talaga dapat sa gabi mo siya iti-take. Dalawang gummies. Yan, two gummies. Ang kagandahan niya ito, gummies form siya. Kaya, ang dali-dali niya lang inumin. Hindi mo na kailangan, ano, tubig. And wala na. Mm.
Kasi talagang tinitake namin to. So, siguro mag-e-end na rin ako ng vlog natin ngayon, guys. Day two ng ating vlogmas. Kasi wala na rin naman akong gagawin. Nagre-review lang kami ni Princess. Tapos maya-maya matulog na rin kami. Kasi ayan, no, tingnan nyo, alauna na yan. Yan. one, one fifteen na. So, after ng review, after niya mag-review, matutulog na rin kami. So, ayan. Hanggang dito na lang muna ating Vlogmas Day two, guys. Thank you so much for watching. See you again tomorrow. Yes, Vlogmas Day three. Thank you so much for watching. Bye!